Hi guys, amazing na buhay. Ayan, so ngayon ay dumating na po yung ating solar light na in-order sa Shopee. Ayan, so kung matatandaan nyo po doon sa mga nakapanood, tayo po ay tumingin ng solar light sa may Angat sa DB Mart. Kaya lang nasobrahan tayong mahal doon. Kasi yung isang piraso lang po ay 1,249 na, which is 30 watts lang siya, 30 watts. So ang ginawa natin ay nag-search po tayo sa Shopee. Ngayon, ang sabi ko kasi doon sa vlog na yon ay 35 watts po kukunin natin. Kaya lang, may nakita po kami mas maganda guys. Ito po ay Philips, ang brand po niya ay Philips, 200 watts, buy one take one. Ayan. So ito po, bumili po tayo ng dalawang buy one take one. Nagkakahalaga po ito ng 3,310. Itong dalawa. Bali, apat na piraso po siya. So yan. Unbox na natin guys. Yung 3,310 guys, kasama na yung shipping doon guys. Lahat-lahat na yon. Ayan. So may mga discount-discount pa. Hindi ko masyado naintindihan. Basta ang naintindihan ko lang, ang total na binayaran ko ay 3,310 sa dalawang buy one take one. Ayan. So ito. Unbox na natin guys at para makita natin kung okay sa alright na. Para kung halimbawa may defect ay mai-chat kagad natin sa kanilang chat support. Yan, ngayon po ay gabi kasi alam niyo naman ang galawan natin pag araw. Hindi natin na maasikaso ito pag araw. So ngayon po ay alas 11 ng gabi. Mag alas 2 na pala. Yan. So ngayon natin siya ina-unbox. Kanina lang po dumating to. Nung wala ako, nasa farm ako. Dumating siya. So ngayon natin bubuksan. And then bukas ay tetestingin natin sa ilalim ng araw. <laughs> Pero try natin guys kung may charge siya. Kaya lang kasi yung tinesting namin doon sa DB Mart, wala siyang charge, empty. Talagang ano. Guys, balot na balot. Ano? Ano ba? Yan. So ito guys. Ito na. Pero parang walang panel ah. Ba't ganun? Parang walang panel. Oh. Sama-sama na pala dito guys. Oh.
Ah. Ito guys, oh. Philips. Yan, i-flex ko lang po muna sa inyo. May mas maganda ipakita sa inyo. Ayan. Teka. Ayan, yan, yan, yan. Ito. Ito guys, oh. Kita niyo ba yan? Philips. Ah, baliktad. Kanya kaya. Ah, ganun din, oh. Philips. Philips ang brand. 200 watts. Ano, 200 watts. Ang maganda kasi dito guys is mas matagal yung kanyang charge. Tumatagal yata siya ng 8 to 12 hours ang kanyang charge. Pagka talagang mainit ah. Yan, try natin. Ano kaya ang laman nito? Ang box na to. Ito pare-parehas lang naman yan. Pero syempre, check natin lahat yan kung kompleto. Oh. Ayaw lumabas. Oh. Ang tigas. Ano to? Yun. Ah, maliit lang yung kanyang ano guys, oh. Maliit lang yung kanyang panel, oh. Oh, ito yung ano. Oh, ang ganda, oh. 200 watts talaga guys, oh. Kita niyo ba yan? 200 watts guys, oh. LED. Oh. Ayan. Maliwanag to. Maliwanag to guys. 200 watts eh. Ayan. So ito yung panel niya. Oh. Tapos ito, nasaksak sa ilong. Ganyan. <laughs> Joke lang. Ayan. Ito yung panel niya guys, oh. Yung panel niya. Oh. Tapos ito, kinokonekta lang to dito eh. Oh, paano kaya i-connecta to? Yan. Hindi ko mai-connecta guys. Malabo ang mata ko. Ayun na yun. Meron siyang parang kanal eh. Yan. Pak. Ganun lang pala yun guys. Tapos iroroskas ng ganyan, oh. Pak.
Tapos, ito yung remote. May remote siya kasi pwede ito sa taas eh. Sa mataas na lugar. Kaya meron siyang remote guys oh. Re-remote lang oh. Ayun oh. May remote control pa guys oh. Kita niyo ba yan? Ah, ayaw bumukas. Yun. Gana kaya? Tingin ko dito empty to guys eh. Wala pang ano. So, bukas talaga natin matetesting to kung talagang ano, okay sa alright. Pero, titignan ko lang muna yung laman ngayon kung kompleto. Yan. Oo. Yan ka na nga. Paano to? Yun! Guys, oh. May charge. Ang galing. Oh. Ang liwanag, guys, oh. Can you see my face? <laughs> Ayan. Oh. Can you see a handsome face? <laughs> Joke lang. Ayan, ang liwanag, may charge. Ang galing. Kahit walang araw. Yan. Yung sa DB Mart kasi empty. Pero ito meron. Ang galing. Tayo na natin. Bukas natin talaga. Ah. Ba't ayaw mamatay? Ayun. Ayun, ang off niya pala. Ayan, on, off nakalagay dito guys. Na ano ako ah. <laughs> Na nandilim yung aking paningin. Sabi dito may 3 hours. Hindi ko na makita guys, nandilim yung paningin ko. May 3 hours, may 8, 5 hours. Yan. So pwede nyo iset yung ilaw niya kung hanggang ilang oras siya iilaw, automatic siya mamatay. O kaya naka-auto lang siya, automatic. So tuloy-tuloy lang siya. Pagka umaraw daw, pag umaraw daw ay mamamatay. Pagka dumilim ay bubukas. So yan yung automatic. Tapos may on-off lang. Oh, ang galing oh. So guys oh. Can you see the look? Guys, can you see the look? Ayan. So ito yung automatic. Yung pula, automatic. Yung ito, on-off. Tapos ayun, may 3 hours, may 4 hours. Sorry, dumi na kuko. <laughs> Dumi na kuko. Ayan. 3 hours, 5 hours. So, ang galing. Ano kaya itong bright? Ah, ito. May adjustment pa ng brightness, guys, oh. Subukan nga natin. Let's try. May adjustment ng brightness, guys. On natin. Ah. Tapos, Ayun. Ah, nakakasilaw guys. Yun oh. O, pwedeng hinaan guys. Ito, lalakasan natin ha. Oh, hinaan natin. Oh, ang galing. <laughs> May ano, may hina, may lakas. Ayan. Lakas, hina, lakas, hina. Ang galing. Ayan. Off na natin guys. Ayan oh. Okay, so alright. Tapos ito yung panel oh. So ito, ilalagay natin sa, maglalagay tayo ng dalawa sa kulungan ng baboy, isa sa kulungan ng kambing, saka isa sa kulungan ng manok. Yan, kasi magdadagdag pa naman ako ng isa pa eh. Ito kasi tinesting ko lang guys, kung maganda. Kung maganda talaga. Sa tingin ko naman ay maganda. Yan. Pagka okay sa alright ang kanyang performance ay order pa tayo ng siguro mga dalawa pa. Dalawang set para yung buong farm natin ay mailawan natin. Yan, para dumaloy ang ginhawa. Ano pala yun, Maynilad pala. <laughs> Ayan, so okay. So ito, titignan ko lang lahat. Titignan ko na lang lahat kung kompleto yung set nila. And then, yan bukas guys, sa gabi, tetestingin natin kung maganda talaga yung kanyang ilaw. Ayan. Yan, so pinakita ko sa inyo guys. Ito guys ay sa Shopee namin na order. Yan, Shopee. And then meron pa tong kasama na ano, kumuha rin ako ng solar electric fan, yung 14 inches solar electric fan. Pwede yata mag-charge din ng cellphone doon. Yun naman ay magkano ba yun? 1,000 plus din yun eh. Nasa 1,200. Teka. Andito yun eh ha. Ba't hindi ko pa tinignan? Ayan. So 1,256 naman yun. Yung electric fan. Yeah, 1,256. Ayan guys. So abangan nyo yung solar fan. So isa rin po yan sa i-unbox natin once na dumating. Nauna kasi dumating tong solar light. Pag dumating po yung solar electric fan, ay yun naman po yung i-unbox natin. And then tetestingin natin. Kumuha po ako ng solar electric fan para po sa kubo. So para pagkatapos ng mga gawain natin, kasi usually natatapos ako mga tanghali na. So mainit pa rin kahit nasa kubo tayo para mas komportable ang ating pagpapahinga. So hindi ko na kailangan umuwi doon. Ang plano ko kasi ay doon ako talaga magbababad So hindi na ako uwi dito sa tanghali sa bahay. Doon na ako talaga maghapon. So basta ako naman eh, basta may electric fan lang eh, ginhawa ng katawan ko. So yun, para makatulog tayo, makapagpahinga tayo na maayos na meron tayong hangin. Ayan. So yun, abangan nyo guys. Isa po yan sa ipapakita ko sa inyo. Pero ito muna. So ito po yung ating nabili na solar light. Yan, again, i-flex ko lang po. Pang-photo off na rin. Ito po. Ayan. Philips po ang brand, 200 watts. 200 watts. Alam ko ito may warranty yata. Hindi ko matandaan kung 2 years warranty. Basta may warranty siya guys. Hindi ko lang mahalungkat pa yung ano, nasa ano kasi. Basta ang pagkakaalam ko, may warranty siya. Ayan. So kaya ito pong pinili naming orderin, Philips Solar Light 200 watts. So 3,310 po yung dalawa. Dalawang buy one take one. Lahat-lahat ng po yun. Ayan. So yung kasama na po yung shipping. Ayan guys. Okay. So alright. Ayan, maraming maraming salamat sa ating sponsor. Yung sponsor po na makabili tayo nito. Ayan, sir. Maraming maraming salamat. Thank you po. God bless po. Yan, so short vlog lang guys. In-update ko lang po kayo sa solar light na nakuha natin. Ipapakita ko po sa inyo yung actual na kung saan natin sila ilalagay. Then syempre, i-demo ko kung paano ang kanilang performance, kung paano nila papaliliwanag ang ating mini farm. Ayan, so yun, makita niyo po. So bago tayo magtapos guys, shoutout po muna tayo. Sino ba ito nagpapa-shoutout sa akin? Nakakalimutan ko. Ayan, shoutout. Ayan, shoutout kay Christian Cabe. Ayan. And then, shoutout din kay Troy Lee from Bukidnon. Ayan, shoutout. And syempre, sa lahat po ng mga solid kabokals, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta. Sa mga silent viewers po, maraming maraming salamat. And sa mga bago po sa channel ko, kung nagugustuhan niyo po ang ating mga content, sana po mag-subscribe na kayo and then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Yan, maraming salamat po. So, update lang po. And bukas po, separate vlog po yung actual na paggamit natin ng mga solar lights na ito. So hanggang dito na lang guys. Magandang gabi sa inyo lahat. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing, sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!